Okay, so paano nga ba tayo magbayad ng ating P L D T Wi-Fi gamit lang po ang ating cellphone at gamit po ang GCash account natin? So sa video ito mga lalabs, ituturo ko po sa inyo step by step kung paano tayo makapagbayad. Ano? So hindi na natin kailangan pumunta, pumunta sa bayad center, ay pwede po tayo, tayo na lang po ang magbabayad. Okay? So una po ay meron dapat tayong laman yung ating GCash account. Kagaya nito po. Ayan, magpa-cash in muna kayo kung magkano po yung monthly binabayaran nyo sa P L D T, ay pwede po kayong magpa-cash in kung wala pong laman yung GCash account niyo. So una, dito po tayo, pumunta lang po tayo sa ating bills. Wala na tayong intro-intro, mabilisan lang po ito at nagmamadali ako at maingay po ang manok. <laughs> Ay, joke lang. Okay, so dito, sa bills tayo ha. Ulit, ulit. So dito, bills po, click po natin ang bills. Ayan, pag-click po natin sa bills, isa nga pala sa mga bago lang po naligaw sa channel ko, baka naman pwede maglamig sa'yo dyan. Mag-subscribe kayo, mag-like, or bahala kayo dyan, okay? So nandito na po tayo sa bills, ano. So dito, click lang po natin tong telecoms. Ayan. I-click lang nato ning telecoms. Okay? Ayun, sabada manok. Okay, so dito, pag-click natin sa telecoms, ayan. So, pasensya na po sa background natin. Nasa tabing kalsada lang po tayo, ano? So, pasensya nyo na, pagtiyagaan nyo na dito para hindi na po kayo mahirapan pang maghanap. I-type nyo lang po diretso dito, ano? P L D T. Type natin P L D T, ayan. So, dito malalabas na agad yan. Ayan. Pinduton, ato lang ng pinduton dayon, ano? Okay, so dire, type lang natin to kung magkano ang amount na atong bayaran sa P L D T. Ayan, to type natin. So, halimbawa sa akin ay one thousand seven, ah, one thousand seven hundred ten yata yun. Sige. So, dito, ayan, one thousand seven hundred ten. Ayan. So, dito naman sa kasunod ay account number. So, ito, ilalagay niyo po yung account number na inyong P L D T Wi-Fi. Yung ten digit, no? Okay? So, ilagay natin yung aking okay. So, siguraduhin po natin na hindi magkakamali po yung number natin dito na mailagay. Ano? Para po sigurado tayo na makredit po ating binayaran. Okay, so ang kasunod po ay email address. So maglalagay kayo ng email address para po magsisend po si P L D T sa inyo or si GCash. Ah, GCash pala. Hindi po, pang, hindi po pala magsisend si P L D T. Si GCash po magsisend ng resibo na kayo po ay nagbayad na nga sa P L D T. Ayan. So maglalagay tayo ng email address natin. Okay. So dito, ayan. So punta na po kayo sa baba. Pwede na tayo mag-next. Dito po pala, pwede nyo i-uncheck yan para po walang additional na bayad. Kasi pag i-check nyo yan, ay nag-a-agree kayo na magba-, magbabayad kayo na additional na bayad na fifteen pesos. Ayan po, sa Ginshark po yan. So, uncheck natin yan kasi wala na tayong pang dagdag na bayad. So, next na tayo. Yan lang po ha. Next lang. So, ayan po. Okay. So, dito, makikita nyo dito, pwede namang, pwede namang, may dalawang option pa pala. Pwede sa GCash ninyo na account, pwede sa GCredit. Ngayon, hindi naman pwede sa GCredit. Dito tayo sa GCash account natin. Then, pwede na, pwede na mag-next. Ngayon, siya nga pala, may bayad po pala na additional na bayad. Ay, sa akin po ay, so one thousand seven hundred ten yung babayaran, naging one thousand seven hundred seventeen. So, may add siya na seven pesos. Ganon. So, mura lang po ang bayad. Ano? Kaysa mamasahe pa kayo, ganyan.
Okay, pwede na po tayo mag-next niyan. Okay, ganyan, next. So, dito, review nyo muna bago po kayo mag-confirm. Okay, so confirm natin. Check muna natin yung aking. Okay, so okay na siya. Good to go na. So, confirm na natin. So, ganun lang po magbayad ng ating P L D T Wi-Fi. Gamit lang po ang ating cellphone at GCash account. Okay, so processing na siya. Then, huwag niyo po kakalimutan mag, mag-screenshot palagi ng resibo ninyo. Ayan, so screenshot natin. Ayan na po. So, nakabayad na po tayo ng ating P L D T Wi-Fi. Gamit lang po ang GCash. So, sana po nakatulong sa inyo. Huwag niyo po sana kakalimutan mag-subscribe, mag-like. Kung may mga tanong kayo, magtanong po kayo dyan. You're welcome.